Pagising ko nga ng umaga, ang dilim nga ng kapaligiran. Akala ko nga maaga pa. Pagtingin ko nga sa orasan ko, mag-aalas nuwebe na din nga, kaya sabi ko tanghali na rin ako. Hindi ko na nga naramdaman na umulan din pala magdamag sa sobrang pagod din. Sinabi na nga lang din sa akin nga ni Geraldine na magdamag nga yung ulan. Naninibago nga ako dito kasi nga naka-open na nga yung resto nga namin pero ang dilim pa din niya. Bakit kaya ganon? Minsan talaga merong time na nakadepende yung mood natin sa weather. So yun, hindi ko lang alam kung ako lang ba yung ganon. Kasi kapag ka ganitong tag-ulan tapos makulimlim, ang dami talagang mga naiisip ako and then yung mga past na nangyari nga sa buhay ko. Kaya minsan ang sarap lang din talagang humiga-higa lang kapag ka ganito nga yung weather. Wala lang, na-share ko lang din yung mga thoughts ko kapag ka nga ganitong makulimlim. Yung mga kapitbahay ko nga dito, nagpakabit nga sila ng aircon. Nainip nga silang dalawa kaya pumunta nga sila dito at nakipagkwentuhan muna sa amin dalawa nga ni Geraldine. Pagkatapos nga namin makapagkwentuhan nga dito, kami naman nga ni Geraldine ang pumasok dito sa kanila kasi tiningnan nga namin yung aircon dahil nga malamig na nga daw dun sa loob. Ang lamig. Oo nga. Ang lamig! May aircon na sila. May tambayan na kami. <laughs>
Oo, oh, ayun na rin lumabas sila.
Ayos na oh. Halos ayos na oh. Buti pa yung ganito nila malaki oh. <laughs>
Umiikot pa din oh. Manahimik na nga muna kayong dalawang please.
Kaya
Dito lang na muna sa tabi ha.
Pag, pag gusto mong magpa-presko, pasok lang dito.
Ganda rin ng brown. No?
Then tumawag nga yung tatay ko sa akin and finally nga nasagot ko nga siya kasi minsan talaga busy hours yan tumatawag nga sa akin kaya hindi ko nga siya nasasagot. Bukod pa nga doon kapag ka tumatawag nga siya, wala nga ako doon sa messenger ko sa may account ko. Dahil doon nga ako naglalagay sa may messenger ng page namin. Then kinagabihan nga meron ngang nag-dine in nga sa amin na taga dito lang din sa may Muntinlupa. Nakamotor nga sila, tamang-tama nga at nakadungaw nga ako dito sa may labas. Tinanong nga nila ako kung saan nga nila pwedeng i-park yung motor nga nila. Kapag ka alas otso na nga ng gabi onwards, pwede na nga mag-park dito sa baba kasi sarado na rin naman yung mga tindahan nga dito sa ilalim nga namin. Then meron nga akong time na makapagkwentuhan nga sa kanilang mag-asawa. Sabi nga nila nagtitinda din nga daw sila at tinanong nga niya ako kung pwede nga daw silang mag-reseller nga sa akin. Sabi ko nga pwede naman, sabihan niya lang nga ako ng mas maaga lalo na nga kapag marami nga yung mga kukunin nga niya. Then nung nagbayad na nga sila sa amin, medyo namurahan nga sila sa mga kinain nga nila. Lalo na nga sa biryani kasi nga nakakain nga daw sila dati na yung chicken biryani nga umaabot nga ng one hundred fifty, then yung beef naman around mga nasa one hundred seventy-five. So yun, totoo naman talaga kasi nung kami nga ni Geraldine unang ang kain namin, ganun din talaga yung price na nabili nga namin and yun nga, hindi naman sa nagko-compare nga ako. Pagkatapos nga nilang kumain, gumawa na nga si Geraldine ng white sauce para nga sa gagawin naming shawarma rice. Kasi i-add na rin nga namin siya sa menu list nga namin. So nung time nga na to, naubusan na rin nga ako ng mga gulay kaya kailangan ko na nga pumunta ng Alabang para nga bumili. Isasabay ko na din nga yung manok kasi yung friend ko na nasa Japan, celebrate nga siya ng birthday nga Dito sa Pilipinas at uuwi nga siya. At umorder nga siya sa akin ng forty-five pieces na chicken biryani.
Siya.
Dati nga nung wala pa nga kami dito at nasa bahay pa lang nga kami, nung birthday nga nung nanay nga niya, umorder din nga siya.
Ni.
So yun, gusto ko lang din magpasalamat sa iyo, Richelle Camacho, yun, advance happy birthday.
Siya.
Maraming maraming salamat sa support. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!